Ay, ma. Ah, alis na ako ah.
Hmm.
Si paring Norman kasi nag-imbita. May konti-konting inuman, kainan kami, ha? Ha? Bye-bye. Ay, nga pala yung ano ko. Yung sahod ko, ma. Oh. Oh. Yung A T M ko. Yung sinahod ko. So. Ma, bye-bye. Alis na ako ah.
Sandali.
Ha?
Sandali lang. Wala ka na umalis. Oh. Ang inom mo.
Ah. Thank you. Thank you, ma. Mm, bait-bait talaga ng asawa ko.
Baka kulangan pa yan. Pangpulutan.
Ang pulutan.
Uh-uh.
Uy. Bait-bait talaga. Mm, swerte-swerte ko talaga sa'yo. Yun na, bye-bye na.
Saglit lang, saglit lang nga.
Bakit?
Saglit lang.
Oh no.
Wait lang. Dalhin mo to.
Alin?
Pamunas mo ng pawis. Baka mamaya pagpawisan ka.
Ay, oo nga pala. Thank you, thank you. Hmm, sige na, sige na, mamadali ako eh.
Saglit. Ito naman oh. Madaling-madali naman to.
Eh, nag-aantay na sila pare ko.
Saglit lang.
Ano ba yan?
Eh, baka mamaya malasing ka dun eh.
Oh.
Siyempre, pag nalasing ka dun, baka hindi ka na makauwi. Eh di dapat magdala ka na ng unan tsaka kumot mo.
Oh no.
Doon ka na matulog.
Unan?
Hmm.
Doon ako matulog?
Oo, doon ka na matulog.
Ay, oo nga no, sa bagay. Baka malasing nga naman ako, no.
Oo, kaysa naman madisgrasya ka pa, di ba?
Ay, oh. Ang galing talaga ng misis ko. Hmm, babay na, babay.
Sandali, kulang pa yan.
Ano kulang?
Kulang pa yan. Ito naman, madaling-madali naman to.
Nagmamadali na sila paring Norman eh.
Parang kahapon lang, magkasama kayo eh. Oh. Tapos, eto, dalihin mo rin to, ha?
Ano yan?
Dalihin mo na to. Ito yung brief mo. Ayan, one, two, apat yung brief mo. O, tapos yung damit mo. O, dalihin mo na yan doon. Ha?
Tudaling ko?
Oo, dadalhin mo na yan doon. Alang-alang mamanghiram ka pa ng damit doon. Nakakahiya naman kay paring Norman, di ba?
Sa bagay.
Hmm.
Sige. Basta ako.
Saglit, saglit, saglit. Parang may kulang pa eh.
Oh no.
Siyempre, pag naligo ka, wala ka palang tuwalya. O, dalhin mo na yung tuwalya mo. Ito tuwalya mo, bagong laba to ha. Kasi, nahihiya naman ako kay Norman kung manghihiram ka pa ng tuwalya.
Sa bagay.
Oh, oh, di ba?
Hmm, sige na, alis na ako.
Oh.
Nagmamadali ako eh. Sige na, babay na. Sige na nga, alis na ako.
Okay, ingat.
Bye-bye.
Ay, naku, kahit di ka na umuwi, doon ka na sa kumpare mong Norman. Dami na nito. Siguro kahit isang buwan kang hindi umuwi para wala akong stress. Hmm.